Sarap naman ang niluluto mo.
Eh kayo lang naman nakakaalam ni Itay kung ano nangyari sa inyo noon eh.
Tamang-tama yung pagdating ko ah. Ano partner nito?
Alam mo, iho, hindi ako natutuwang makita
Ha?
Isda.
kang mag-aasawa.
Isda? Saan yung isda?
Dahil nakikita ko na uulitin mo lang, dagdagan mo lang ang
Ko pa naluluto.
Ay, ayan pala yung partner.
bilang ng mga winasak na tahanan.
Isda saka yung ano, gulay. Napakasarap naman ng partner na to.
Every journey begins with an important decision.
Mapaparami na naman yung kain ko nito ah. Oh.
Welcome to Lumiose City, a place where both you a brand new
Tapos toasted yung pagkaprito nito. Ayan, malapit na maluto.
Ng iyong
Mapaparami ako ng kain nito. Masarap kaya to? Sige na nga, ako na nga magluto. Para makita naman na kunyari nagluluto ako.
ama. Dadagdagan mo lang ang bilang ng mga winasak na tahanan.
Kunyari nagluluto.
Ay, nako.
Hindi ako talaga nagluluto ngayon mga church vlog kasi
Kaawa-awang babae.
tulungan ko naman si Missus Hindi lagi siya yung nagluluto.
Hindi naman ako Xerox copy ni Itay.
Ayan na, malapit na maluto mga church vlog. Napakasarap na ulam namin ngayong gabi.
Bakla na mukha ko.
Siyempre, hindi nawawala yan. Habang nagluluto si Missus, nanonood niyan.
Ikararangal mo pa ba ako?
Idol na idol na idol niya pa naman yan si ano eh, Romnick Sarmenta.
Baka ako pa makasira ng gabi mo.
Ay, Jeric Raval pala. <laughs> Nagkamali na agad ako ah. Ayan.
Kahit ano pa nangyari,
Tinatanggal na ni Missus
ipinanganak niyo pa rin ako.
Oh, ayan oh, tinatanggal niya na.
At para sa akin, kayo pa rin ang pinakamagaling na ina.
Napakasarap niya na. Ay, mukhang sunog na.
At kayo pa rin ang pinakamabait na ina sa buong mundo.
Oh, mukhang hindi maganda yung pagluto mo. Mukhang sunog na. Sunog na ba yan? Ay, mukha ni Missus oh. Nagluluto yan, oh, di ba? Naka, dapat pag nagluluto, naka-smile, oh.
Darating ka, di ba?
Smile ka naman, yan.
Hindi mo ako bibiguin, di ba?
Smile ka naman pag nagluluto. Yan, isasala na naman niya yung isda. Ano isda yan, Han?
Ko alam ko anong isda yan.
Ah, pakas-pakas. Yung malalapad. Hmm, di ba?
Nakakalalaki ka kanina. Alam mo nang ka-table to, tumatago pa. Eh, ano ba yan?
Ilang minutes to bago maluto? Nagugutom na ako eh. Nakita ko yung ulam natin eh.
May amnesia ka ba?
Ah, ilang minutes to maluto?
Alam mo ba yung shota ni Junior na yon? Kung may plano kang gawin sugar mommy yon, nagkamali ka na pinili.
Mukhang masarap to ah.
Anong ginawa niya sa taas ng club kanina? Eh, baka nagkakamali.
Nanay niya yun eh.
Kaya nga eh. Ayan, mga church vlog, habang nagluluto si Missus, siyempre tamang panood ng pelikula. Si Jeric Raval yung pinapanood niya eh. Kaya istorbo sa pagbablog ko eh. Nagbablog nga ako. Istorbo naman to si Missus eh. Han, patayin mo kaya muna yan. Alam mo naman nagbablog ako eh. Nanonood ka niyan. Bye-bye na mga church vlog.
Kaya pala, salamat sa pagmamalasakit mo sa kanya.
Samahan niyo ako kumain mamaya sa napakasarap na ulam namin.
Nanay ko yun eh.
Bye-bye!